Hello guys! Welcome to my channel, Mhey Osmeña po. Ayan, sa mga sumusubaybay sa akin, uh, ngayon nyo lang ako, ako makikita uli na magbablog kasi uh, siguro may time na hindi na natin talaga kayang magawa ng content dahil marami tayong ginagawa. Pero ngayon kasi, um, nag, mag-a-upload ako ngayon ng video about sa kidney. Mag-a-update lang tayo. Ayan. Sa mga man, sa mga nag nagpa-follow sa F B ko, kasi hindi ko naman nilalagay dito sa ano ko, sa YouTube ko yung yung account ko sa F B, pero na natutuntun nila ako sa Facebook. Kasi naggawa ako doon ng ano, ng page ko na ang pangalan ay Mhey Osmeña. So, nagugulat na lang ako, may mga nag-chat sa akin, may mga tumatawag sa akin. Ayan, nakakatuwa siya dahil uh, nagtatanong sila about sa kidney, ganyan. Ang um, natutuwa ako kaya yung lahat ng nag, nag-aano sa akin sa Facebook, nire-replyan ko talaga sila. Nag, nag-e-effort ako na replyan sila dahil siguro dahil ano, uh, parehas kami ng case. Ayan, pag parehas kayo ng case, mas naiintindihan mo sila kung ano yung mga pinagdadaanan nila sa ngayon. Especially doon sa mga bago pa lang na may sakit na ganito, uh, mararamdaman mo yung takot, yung pag-aalala, lalo na kung ikaw ay walang pera. Talagang nasa isip nila, ay, malala na ba ako? Ganon. Kasi i- kung ano ang naramdaman nila, iyan din ang naramdaman ko during the time na nag-i-start ako dito sa sakit ko. Ayan. As you can see guys, nakikita nyo, ang taba-taba ko ngayon. Unlike noon, nung mga bago lang akong may sakit, talagang bumagsak yung ano ko, yung timbang ko. Kasi uh, na-depress ako. Ang, da- ang dami kong ano, hana sa sarili ko noon. Andiyan yun, ayun nga, na-stress ako. Marami akong bagay na pinagdaanan uh, para mawala yung uh, yung lungkot ko o yung takot ko dahil sa sakit na, na ganito na nararamdaman natin. As you can see guys, uh, tay- ako po ay may kidney failure. Stage, stage five na po ako. Um, maglilimang taon na po tayong lumalaban sa sakit na to. Maglilimang taon na. Kasi na-diagnose ako nito eh twenty nineteen, alam ko October eh. twenty nineteen siya ng October.
Uh, twenty twenty-four na tayo ngayon, siguro uh, maglilima nga ba? Maglilima? Ayan. Hindi ako, hindi ko na kinakount kung ilan, pero assuming lang yan maglilima. Ayan. Eto guys, ayan nga, balik tayo doon sa mga nag, nagpa-follow sa akin sa F B page ko. Yung F B page ko na yon, ginawa ko lang yon uh, kasi nga, meron nga nagchat-chat sa akin. Ang followers ko lang nga doon, ninety-eight lang eh. Kasi nga, hindi ako madalas na nag-o-online doon. Nagugulat na lang ako. Uh, may mga message pala ako. Minsan hindi ko hindi ko sila nare-replyan, pero pag nakita ko naman, uh, kahit gaano pa sila katagalan na andun sa inbox ko, ay nire-replyan ko sila. Gaya nga ng sabi ko, sino pa ba ang makakaintindi sa kapwa ko may sakit? Lalo na doon sa mga nag-i-start pa lang o sa bago pa lang na may sakit na katulad nito, ramdam na ramdam mo sa kanila yung takot. Ayan. Pero dahil matagal na nga tayong lumalaban sa sakit na to, um, sa akin kasi parang ano na eh, uh, parang dahil tanggap ko na sa sarili ko na may ganito akong sakit, mas malalim na ang pangunawa ko tungkol sa C K D. Kung paano, uh, kung paano ko to dadalhin, kung hanggang saan ako tatagal na nag-maintenance, kung kailan ba ako magdadialysis. Ayan. Tinatanong nyo guys, kung, kung tatanungin nyo ako kung kailan ako magdadialysis, ah, uh, sa, sa akin ha, sa aking pananaw, ayan. Disclaimer lang guys ha, hindi ako, hindi ako doktor, uh, based ito sa aking experience, ayan. Sa totoo lang, uh, kung gusto, sa, ikaw na sa sarili mo, alam mo yan kung, kail, kung hanggang kailan ka magme-maintenance ng gamot o hanggang kailan ka o kailan ka magdadialysis. Bakit? Pag matigas ang ulo mo, hindi ka naaabuti ng isang buwan o one year, dialysis ka na. Pero dahil may disiplina ka sa sarili mo, tatagal ka pa na hindi nagdadialysis. Ako katulad ko. Ayan. Ngayon, ngayon medyo mataas ang crea ko. Bakit? Di siya kasi guys, ayan, ang taba-taba ko. Ayan. Bakit mataas ang crea ko ngayon? Nung last two weeks, ang crea ko lang is three hundred. three hundred lang to guys. Hindi na ako tumataas dyan. Ah, tumaas man ako, alam ko may sala ako sa pagkain dahil pasaway ako. Ah, pagdating ng, ano, ah, pag nag four hundred ang crea ko, alarming na ako nun. Alarming na. Ibig ko sabihin, kailangan mag-back to, ano ka, mag-back to diet ka. Kung paano yung maintaining ng pagkain mo, ibalik mo sa dati. Maghigpit ka ng sintron sa pagkain. Parang ganun, guys. Pero dahil, ah, may mapag, etong mga naka, yung nakaraang Holy Week, ayan, marami tayong mga kaibigan na nag-i-invite sa atin, na kumain sa labas, sa birthday, ayan.
Yung two weeks na yan, yung two weeks na yan guys, ang mga kinakain ko ay lahat bawal. Hindi ako umiinom ng drinks na mga iced tea, ganyan. Hindi ako umiinom yan kasi alam, bawal yan sa atin eh. Pero yung last two weeks na yan, ah, kinarir ko yan. Lahat ng bawal, kinain ko. Para bagang natakam ako, natakam ako na, na kainin yung mga bagay na hindi ko hindi ko na kinain ng ilang taon. Parang sabi ko sa sarili ko, ah, sige, ngayong linggo lang kakain ako ng bawal. Ayan. E di, after a week, hindi, hindi ko na naman nasunod yung pinangako ko sa sarili ko na itong linggo lang na to, kakain ako ng bawal. Dahil nga nagmahal na araw, so marami kang mga kaibigan na nag-aaya, kain sa labas, pasyal, pag namasyal ka, kakain ka rin, gano'n. Ayun, yung one week na napagiging pasaway ko sa pagkain ng mga bawal, pati drinks, ice cream, nadagdagan ng another one week. So, anong nangyari? Siyempre, sa two weeks na yan, na kinain mo lahat ng bawal, expected mo na yan, guys. Yung crea mo, tataas yan. Tataas. From three hundred, tataas yan. Ako, expected ko yon kasi uh, sa tagal ko na nagme-maintenance, alam ko na, alam ko na kung paano tumaas eh. Kaya, nung nagpa-check up ako last day, nung nakaraang araw, hindi ako na-surprise ko na napakataas ang crea ko. Kasi nga, kinain ko lahat ng bawal. Eh, every time nakakain kami sa labas, laging maaalat yon, kare-kare, ayan, yung chicken na kumain kami ng sa Kenny Roger, yung chicken, sausawan niya, gravy. Ang dami kong nakain na gravy. Ang sarap, parang bang na-miss ko yung pagkain ng, yung alam mo yon, yung wala akong, yung walang nagbabawal sa'yo na huwag kang kumain yan, maalat yan, ganon. Na-miss ko yon. Nasarapan ako sa pagkain ng ganon. Yung bang hindi ko na inisip na may sakit pala ako. Sabi ko, sige, recess muna tayo. Uh, time out muna tayo sa pagkain ng mga maaalat. Sabi ko ganon. Naisip ko. Nung nagpa-check up ako ng isang araw, ay, nako, grabe. From three hundred, Tumaas siya ng sobra. Tumaas siya ng sobra. Naging five hundred sixty-nine. five hundred sixty-nine, ito na yung pinakamataas kong creatinine magmula nung ako ay nagkaroon ng uh, stage five kidney failure. Before, ano lang, four hundred something lang. Pero after two weeks, pabab- napapababa ko siya ng two ninety, ganyan, three hundred. Kaya lang, ang diet ko nun, strict diet yon, guys. Strict diet talaga yon. More on nilaga lang ang kinakain ko nun. Uh, gisa-gisa ng walang lasa, ganyan. Bumagsak siya. O, back to two ninety tayo, two eighty, three hundred, balik tayo. Sa loob ng ilang taon uh, na ganun palagi ang ating creatinine. Hindi siya tumataas. Uh, ngayon lang tumaas ng sobra kasi nga hindi ako sumunod sa diet. Naging pasaway ako sa pagkain. Yun, ganun yun, guys. At kaya ako nakukwento to, guys, kasi uh, napakabilis. Napakahirap magpababa ng creatinine, pero napakabilis magtaas ng creatinine. Ayan, guys. Kung nakikita nyo ako, parang wala naman akong sakit, di ba? Parang, parang okay naman ako. Lahat ng mga nagsasabi sa akin na wala ka naman sakit, gino-joke mo lang kami, pinaprank mo lang kami. Ah, hindi naman kailangan na porke may sakit ka, kailangan payat ka. Ah, hindi ko naman sinabi na hindi na porke may sakit ako na ganito, kailangan as in payat ako. Ang ibig ko sabihin, kailangan, kung ano lang yung height mo, inormal mo yung bigat mo, ganon. Before, ang nung last, siguro last two years, ang aking bigat ay fifty-five. fifty-five, ganyan. fifty-six, ganyan. fifty-five, fifty-six, fifty-seven, sige, isagad mo na sa fifty-seven. Ngayon, ang bigat ko ay sixty-five na. sixty-five. From fifty-seven, naging sixty-five. So, nadagdagan ako ng ilang kilos. eight kilos. Alarming na yon kasi medyo tumataba na ako. Kasi uh, sa, sa sakit natin, kailangan hindi ka magpata, hindi ka magpataba. Kailangan nasa no, uh, normal na bigat ka lang. So, ngayon, dahil medyo uh, nag-i-strict tayo ngayon, na two days na akong uh, nag-i-strict sa diet. So, hopefully, uh, bumalik to sa, uh, sa mababang yung crea ko. Usually naman guys, um, Ako naman, pagka tumataas talaga crea ko, nakakaya ko siyang pababain. At um, dahil sa, ngayon ay five hundred sixty-nine ang crea ko, uh, babalitaan ko kayo after two weeks. Mag- mag-update ako kung sa loob ng two weeks ay bumababa ang aking crea or magpapacheck uli ako ng crea ko after a week pala. Ganon. Pag alam kong medyo mataas ang crea ko, weekly nagpapa, nagpapa-creatinine ako. Nagpapacheck ako ng creatinine para malaman ko kung may improvement or wala improvement. Ayan. Doon sa nag, uh, ano sa akin, sa nagchat-chat sa akin na may mga problema sa kidney, na nawawalan na ng pag-asa, huwag po kayong matakot na, na yung sakit na yan ay dumapo sa inyo. Siguro, yung sakit na yan, dumapo yan sa inyo. Kasi meron kayong mga bagay na naging pasaway kayo. Halimbawa, matakaw kayo sa mga maaalat. Kung hindi nyo iyan inani nung mas maaga, ngayon nyo inaani yan sa mga kinakain nyo yan. Especially ngayon na yung pagkain lahat, may mga uh, chemical na, katulad ng mga Magic Sarap, Betchin, marami na yung ano, may marami ng chemical na ano na nakakapag-trigger para sa, sa ito kasi ang sakit na kidney failure kasi yan, ano tayo sa mga ano, sa mga maaalat at saka yung mga ma-chemical na pagkain. Kaya nga tayo bawal tayong kumain ng mga processed, yung mga hotdog, tocino, ganyan. Kasi iyan, matataas yung mga ano niyan, ah, may mga ingredients sila na hindi talaga po pwede sa atin. Yung mga chemical niyan, masyadong matataas. Mas, mga ano yan, mga salty food yan. Kaya hindi yan pwede sa atin. Ayan. Uh, gusto ko lang kayong i-update kung ano na ba nangyari sa akin, ganyan. Bakit, ang dami kasi may mga nagko-comment sa akin kasi na bakit hindi na raw ako nag-upload about sa kidney. Uh, parang hindi na raw ako active sa YouTube. Ang totoo niyan guys, um, uh, siguro kasi nung mga panahong active ako dito sa YouTube, ito y- yun yung mga panahon na takot na takot ako sa aking sakit. Takot na takot ako, baka mamatay na ako ng maaga. Takot na takot ako dahil baka magdialysis na ako. Takot na takot ako kasi wala akong pera. Takot na takot ako kasi yung mga anak ko maliliit pa. Marami akong takot nung time na yun. Pag na, na ano mo na yung takot mo, na na-overcome mo na yung mga takot mo sa buhay mo, sa sakit mo, sa problema mo sa mga anak mo, na-overcome mo yan or na natanggap mo na talagang eto ka na, na ano ba ang kailangan mong gawin para magtagal ka pa na hindi nagdadialysis? Ganon. Kasi ako, natanggap ko siya eh. Bagamat matagal ko siyang natanggap, ngayon talagang totoong tanggap na tanggap ko na. Isa na lang yung ano, ginagawa ko every time na Na maiisip ko na may sakit ako, sabi ko sa sarili ko, mag-graduate lang yung bunso ko ng college. Sige, pwede na, mag-dialysis ka na. Happy na ako, ganon. Uh, nung mabago-bago ako na may sakit na ganito, sabi ko sa sarili ko, Lord, two years lang. Huwag mo muna ako ipa-dialysis ngayon. Bigyan mo pa ako ng two years. Nakayari ako sa two years na hindi ako, na okay pa ako. Then after, then after, sabi ko na naman, Lord, baka naman pwede mo pang another two years na wag mo muna akong i-dialysis. Ganon. Then, nakaraos na si two years, papunta ka na sa limang taon. Ang ngayon, ang, ang iniisip mo naman, ang hinihiling mo naman kay Lord, sana bigyan ka pa rin ng ilang taon para mag-dialysis. Ayun. Kasi, uh, kaya ko naman nasasabi yun kasi uh, na bigyan ka pa ng extension. Kasi tayong may mga sakit, uh, kumbaga ano eh, uh, mahilig na tayong tumawag kay God. Tumatawag na tayo panay. Kasi may sakit tayo. Sa ating may mga sakit, humahawak tayo sa Kanya. Humahawak tayo sa Panginoon na gagaling tayo. Kasi pag hindi mo yan ginawa, kanino ka hahawak? Sa ibang tao ba? Sa kapitbahay mo ba? Hindi. De, kailangan mong maniwala na may mas makapangyarihan na pwede ka pang bigyan ng extension para manatiling hindi nagdadialysis. Yan. Lahat ng tao, eto, real talk, pag wala kang sakit, hindi ka madasalin. Pag wala kang sakit, minsan nakakalimutan mo. Pag may sakit ka na, umaga, tanghali, gabi, natatawag mo siya. Totoo yan. Bakit? Ganyan ako. Ganyan po ako. Bagamat hindi ako pala simba, alam ko sa sarili ko na may, may Panginoon or may Diyos na, ano, na kailangan kong tawagan every time na ano, may Diyos na lumalang sa atin, ganyan. Alam ko yon sa sarili ko. Pero hindi nga ako pala simba. Bagamat ngayon kasi, hindi pa rin naman ako pala simba, pero mas yung pagtawag mo, yung pag yung pananalangin mo kay Lord, dumalas kasi doon tayo humahawak o kumakapit ng lakas sa Kanya. Hindi naman porke kumapit ka ng lakas sa Kanya, iaasa mo na kay Lord kung yung paggaling mo. Hindi, mali yun. Kailangan pag humawak ka o kumapit ka, naniwala ka sa Kanya, gamitan mo rin ng pagpupursige.
Gagawa ka rin. Gagawin mo rin kung ano ang, ano ang tama at kung ano yung ikagaganda ng sa-, ikagaganda ng buhay mo o ng sakit mo. Gan-, ganun yun. Meron kasing iba, dasal ng dasal. Lord, pagalingin mo po ako. Lord, wag mo muna akong dialysin. Lord, wag muna ngayon. Bata pa mga anak ko. Lord, wala pa po akong pera. Wag muna ngayon. Ganun. Ganyan ang mga tinatawag natin. Pero, may ginagawa ba tayo? May ginagawa ba tayo para manatili tayong hindi, hindi nagda-dialysis or manatili tayo sa maintenance lang? Kasi kung na, panay ang dalangin mo, minuminuto nagdadalangin ka, pero pasaway ka sa buhay mo, marami kang bawal na, ah, ginagawa sa, na hindi makakatulong sa sakit mo. Useless. Kahit minuminuto, kahit tulog ka, magdasal ka, hindi ka pakikinggan. Bakit? Eh, yung sarili mo nga, hindi mo tinutulungan, ano? Hindi naman, hindi, hindi naman yan instant na nagdasal ka, bukas, miracle, milagro, magaling ka na. Siyempre, may, gawin mo yung makakaya mo para gumaling ka. At the same time, samahan mo siyempre ng panalangin yan. Hindi yan, hindi yan nakukuha na mananalangin ka pero hin-, wala kang gagawin sa sarili mo na ikabubuti mo. Hindi yun mangyayari. At walang nangyayaring ganun. Sa totoo lang guys, ako, ako ah, sa totoo lang, ah, itong, ako kasi, sa totoo lang, ngayon nararamdaman na, na ano ako, kasi mataas ang krea ko. Pero nitong mga hindi pa tumataas ang krea ko, katulad, no, ga-, nito lang naman tumaas eh, pero kontrolado ko to eh. Ah, ngayon medyo mataas siya, ah, parang nai-, naiisip ko may sakit uli ako. Pero nitong mga ilang taon na dumadaan, hindi kasi ako, ano eh, hindi ako manini sa sakit. Gumagawa ako ng paraan na hindi ko maalala na may sakit ako. Yung sarili ko, ginagawa kong busy yan. Lahat ginagawa ko. Ayoko kasi magmukmok sa isang tabi. Ah, kasi alam nyo ba, yung stress, nakakapagpataas ng krea yan. Naiis-, kung stress kayo, stress ang utak nyo, stress din ang kidney nyo. Nakakatulong din yan para tumaas ang krea nyo. Kaya pag nararamdaman ko na, na nai-stress ako, dinadivert ko ang isip ko sa ibang bagay. Nagagawa ako ng bagay na hindi ko maaalalang stress ako. Kailangan meron akong mapagkaabalahan para hindi ko maisip na nai-stress ako. Kumbaga, ah, stress reliever ko yung mga, ah, minsan mamamasyal sa mga kaibigan. Ayan. Yung pagiging marites natin paminsan-minsan, ayan, nakakatulong yan para hindi natin maalala na may sakit tayo. Maraming bagay para malaman mo, ah, maraming bagay na makakatulong sa'yo na mabawasan ang stress mo sa sakit mo. At wag mong maha-, wag mong masyadong dibdibin ang, ang problema mo sa sakit mo. Kasi andyan na yan eh. Ano pang gag-, kung, kung iisipin mo yan, malulungkot ka dahil may ganyan tayong sakit.
Walang mangyayari, lalo ka lang mala-, lalo lang lalalayan. Um, hindi ko sinabing baliwali, baliwalain mo. Ang ibig ko sabihin, bagamat alam mo na may sakit ka, gawin mo kung ano yung makakatulong sa sarili mo. Kung, kung lahat ng bawal ay susundin mo, good yan para sa sarili mo. Dahil alam mo tatagal ka pa. Ako, hindi ako nagbubuhat ng bangko ha. Meron ako mga kasabayan, uh, na, during the time na na-diagnose ako. Ngayon, mga da- nagda-dialysis na sila. Ilang taon na sila nagda-dialysis. Pero, still, nakatayo pa rin ako. Nandito pa rin ako, nagme-maintenance pa lang. Pero, ang isa sa mga, ano na, kailangan mo na talagang magpa-dialysis, kailangan may isang bagay lang na uh, importante na hindi mawala sa'yo. Kasi, pag iyong isang iyon ay nawala sa'yo, kahit na ayaw mo, mapipilitan ka mag-dialysis. Alam niyo kung ano yon? Kailangan nakakaihi ka pa. Yan ang number one na uh, masasabi nating sukatan para hindi tayo i-dialysis agad. Kailangan nakakaihi pa tayo. Bakit? Kasi dyan, dyan sinusukat kung gaano. Alam niyo meron nga eh, four hundred, four hundred lang ang crea. Hindi na nakakaihi. So, anong nangyayari? Once na hindi na yan nakaihi, finals na. Tapos na ang laban mo. Ibig ko sabihin, tapos na ang pagme-maintenance mo. Hanggang dyan ka na lang. Bakit? Hindi ka na makakaihi. Iyan, iyan na nga yung barometro ng ating mga sakit para masabi natin na, ah, kaya ko pa. Ah, hindi pa ako magda-dialysis. Ah, okay pa ako. Ganun yan eh. Pag ang ihi, pag hindi ka na nakaihi, tapos na ang laban mo. Dialysis ka na. Bakit? Kasi lahat ng dumi sa katawan mo, hindi mo na mailalabas. Iyan ang napaka-importante sa atin. Diyan sinusukat kung magda-dialysis ka na o hindi pa. Kahit na sabihin mo ang creatinine mo ay one thousand, pero still malakas ka pa, or ang lakas pa ng ihi mo, thank God, pwede ka pa hindi, hindi mag-dialysis. Pero pag dumating ka sa point na aabot ka sa eight hundred to one thousand na crea, uh, siguro masasuggest ko, five hundred nga lang dapat sinasuggest na na magkaroon ka na ng fistula dito. Yan. Yan, ano lang yan, ah, ah, kailangan mo lang yung fistula na yan kasi just in case na hindi ka na nakakaihi, na nagkaroon ka na ng problema, na talagang hindi na talaga kaya ng bato mo, iyan na yung magiging ano mo, access mo para hindi ka ma-emergency dialysis.
So ako, kung ako ha, ako, ako bukas ako dito eh. Ibig ko sabihin, ready ako dyan. Pag ako dumating sa point na, halimbawa lang, nag eight hundred ang crea ko, magpapalagay na ako sa, ng fistula dito. Kasi, uh, mahirap mag-dialysis, lalo na kung dito ka malalagyan ng, ayan, diyan ka malalagyan. Napakahirap dyan, guys. Kasi, uh, prone to sa infection. Tsaka napakahirap gumalaw pag dito. Unlike dito, guys, uh, medyo, medyo magandang gumalaw pag dito. <coughs> Excuse me. Ayan, dapat dito. Pero kung ako ang pamimiliin, mas prepare ko na dito maglagay. Kasi itong kanan kasi gamitin yan. Pag nagtatra- hindi naman porke dialysis patient ka na, hindi ka na magtatrabaho. Pwede mo pa rin gawin yung mga bagay na ginagawa mo na normal ka, na hindi ka nagda-dialysis. Pwede ka pa rin magluto, maglaba. Pwede yan. Basta wag mo lang ipambubuhat yung access mo. Halimbawa, dito ka sa kaliwa meron. Ayan, dito ka sa kaliwa meron. Dapat wag mo itong gagamitin pambuhat. Pwede pang alalay lang, pang hawak-hawak, pero pambuhat hindi siya pwede. Kasi pag binambuhat mo yan, tapos nandyan yung access mo, ang tendency, ang tendency niyan, baka mamatay yung access mo. Kinuwento ko lang sa inyo guys, ayan. Nag-update lang ako sa inyo sa about sa aking kidney. Doon sa mga nagchat-chat po sa akin sa, sa Facebook, ah, sa Messenger ko, ah, huwag po kayo mag-alala, sumasagot po ako. Kaya lang hindi ko lang po masabi kung, kung ilang minuto o ilang, basta po dumating sa akin at nabasa ko naman, nagre-reply po agad, nagre-reply po ako. Kaya huwag po kayong mahihiyang mag-chat sa akin. At huwag nyo rin pong kalimutang mag-subscribe sa channel ko. At magbalitaan po tayo. The next na mag, ano tayo, mag-upload about na sa sakit ko, uh, i-update ko kayo kung bumababa o tumaas ang aking creatinine. Uh, magpapaalam na po tayo guys. See you on my next update. Bye-bye! God bless po sa lahat. Please subscribe my channel guys.